Okay, good morning. Pakita ko po sa inyo itong gulong ng Raptor natin after five years. five years or check natin yung hodo niya. Okay, so five years or sixty-three thousand kilometers, no? So, marami pong questions tungkol sa life ng gulong. So, tamang-tama, ito gawin na rin natin parang five years owner's review. Uh, mainly para sa gulong. So, may mga uh, discussions po kung after five years, kailangan mo na ba talagang palitan. So, meron tayong isang napanood na vlogger. Uh, nag-visit sila sa um, Japan, sa Falken. Kalimutan ko yung pangalan ng vlogger na yon. Then, ang sabi sa manufacturing plant is, kahit five years daw na naka-storage yung gulong, pwede pa rin daw siyang ibenta. Then, pwede mo pa rin siyang gamitin up to eight years. Pero ang parang nire-recommend nila na high recommendation is pag abot mo ng ten years, uh, talagang papalitan mo na. Pero dito po, ibibigay ko sa inyo yung experience ng Raptor natin for sixty-three thousand kilometers or five years next month, July. So, ito po yung naging issue niya. Yung first, anyway, uh, B F Goodrich po itong gulong natin, no? At first, yung unang palit namin, ang na pansin natin, nag, para siyang nagpupulbos. So, pinalitan na namin yon, ginawa na lang na reserba. And then, ang ginawa ko po, may nakita ako online na nag-upgrade. So, kinuha namin itong uh, gulong sa Calamba, Laguna. Pero gulong na po siya ng next gen Raptor. So, parang seventy thousand po yata yung buong apat noon. Ang kagandahan po noon, uh, after a week lang yon na nabili niya yung Raptor, nag-upgrade siya kaagad. So, ito na po yun, yung gamit na natin ngayon. So, ito po yung rim ng next gen Raptor. And ito naman po yung original rim ng twenty nineteen model, yung first gen. Okay? So, ito na po yung dalawang pinalitan. Hindi lang po dahil talagang nag, uh, nagbabakbak na rin siya, na talagang mababa na siya. So talagang palitin na rin. Pero recently kasi for the last two months, naka, naka-station tong Raptor natin sa bundok. So talagang mas mataas ang wear and tear ng gulong. Pero hindi po yun ang main reason. Hindi po itong groove kaya namin pinalitan.
I-insert ko dito sa clip, sa video, kung bakit namin pinalitan tong dalawang to. Actually, ang main reason po, nag-crack na siya sa loob. So, hindi na siya safe na gamitin dahil nagkaroon siya ng vertical crack, crack na pag ganun. Dalawa. Both sides po ng likod. So, kung para sa akin po, para sa isang um, uh, kilalang brand, which is B F Goodrich, at nag-last po ng five years. So, para sa akin po, ah, para sa akin, based dito sa Raptor experience, uh, maganda po sigurong i-consider na palitan na natin siya on the fifth year, lalo pag may mga nakikita na kayong ganong uh, signs. So, dun sa right side, uh, yun yung next gen Raptor. Then, left side, minentain po nila yung uh, original niya. So, bago, ito po yung galing sa reserba. And, ito, palitin na rin po. So, pero pwede pa. Pero pwede pa. Kasi ang kagandahan lang po sa bundok, um, hindi siya high speed. So, kumbaga low speed sila ron, talagang gapang. So, pwede pa natin siyang gamitin. Pero tire burst, wala po. Wala po kaming experience ng tire burst. Yun lang, nag-crack. So, naagapan, which is a good thing. Kasi lalo na pag nasa highway at medyo napabilis, uh, very dangerous po na masabugan ka ng gulong dahil hindi mo alam, may mga hidden cracks na pala siya. So, ang alam ko po, ang price ng isang B F Goodrich, pag bibilin mo lang yung gulong, parang nasa twenty to twenty-five thousand yata. So, pwede nyo pong i-consider na bumili sa mga nag-upgrade kaagad, which is parang yung ginawa namin dito. So, napakalaking savings po nun from four seventy thousand, apat na gulong plus apat na rim. So, magkaroon man ng aksidente at maitama itong rim, mabitak, meron pa kayong spare rim. Okay? So, five years, uh, seventy thousand, sulit nga ba? So, dun na po uh, papasok yung question na nasa inyo na po yung desisyon. Ano po ba ang desisyon ninyo? Kung sa tingin nyo, depende rin po sa gamit. Kung sa tingin nyo, hindi nyo naman siya ginagamit sa high speed dahil nasa mga yun, sa parang ginagamitan namin sa bundok. Pero kung ito pong Raptor is ginagamit nyo lagi sa long drive with high speed, so para sa akin po, worth na palitan na after five years. Kasi experience na po namin ng five years na talagang nag-crack siya. And kwan po yan, ha, kasama pa po dyan yung two years na pagka-lockdown natin ng uh, uh, COVID. So paano po kung talagang ginamit mo siya for the last five years na talagang tuloy-tuloy? So siguro po hindi ito umabot ng five years.
So, again, ang another question is, sayang nga ba? Sayang po kung iisipin natin. Pero ang mahalaga po is yung buhay ng gagamit ng sasakyan. Sa mga ibang sasakyan, katulad ng mga Jimny, sedan, uh, S U V, so hindi naman po ganun kamahal ang gulong niyan. Nasa mga five thousand to six thousand. So ang question po dyan, kung apat, pa, sabi, kunin na lang natin yung six thousand na average price. So six, twelve, eighteen, twenty-four thousand. twenty-four thousand, i-divide nyo po yan ng five years. So hindi po yan actually mahal versus sa safety ng passenger na ibibigay ng bagong gulong. Okay? Yun is para sa akin lang po. And sa amin, since ginagamit namin ito for business use, yung seventy thousand na pinali- pinalit namin dito for five-year use, napakasulit na po sa dami ng pinuntahan niyang sites, sa dami ng bundok na naakyat na. So, sulit na sulit. Pero uh, hindi po yun ang pan namin, ang priority. Ang priority lagi natin is yung safety po ng gagamit. So, ipapakita ko po ulit ito. Ito po yung condition ng five years. And pag nakita nyo po yung iba, yung isa, mas, uh, mas kwan po yung isa, mas uh, worse. And then ito po, nakabaliktad kasi dahil loob, nasa inner side yung dalawang crack. So, hindi ko po maiki- maipakita ngayon sa video, pero isasama ko po sa clip para makita nyo lang po at the end of the video. Okay? So, para po sa mga uh, nagtatanong or hindi pa rin makapag-decide kung kailangan pa rin po bang magpalit talaga on the fifth year. So, yun, yun na lang po yung take ko being the owner ng Raptor for five years. So, mas, uh, mas hindi ko nasasayangin yung papalitan mo yung gulong kasi makapal pa. Kasi you'll never know kung kailan yan uh, bibigay. And ang pinaka nakakatakot is pag bumigay siya during high speed na nandun na nandun na ka sa highway. And kahapon meron po akong nakitang disgrasya sa video sa Cordova Bridge. So anyway, wala pa pong investigation yon. Ang sinasabi nila is baka overloading or never know. Pero yun po yung pwedeng mangyari in case of tire burst during high speed. So na out of control po yung sasakyan, bumaliktad, dalawa po yata ang patay. So pwede kang mag-raise ng question doon na Oo nga no, pag nagkaroon ng tire explosion, dahil luma na, ito yung pwedeng mangyari. Possible po na mangyari. So again po, para sa akin, my personal point of view, wag na po nating sayangin yung five years kahit makapal pa. So yung Altis po, five years na rin. So naka, naka, naka schedule na rin po siyang palitan. Gagawan ko po ng sariling video yung Altis ng itsura niya on the fifth year. Talagang napakakapal pa po. Kasi parang thirty, forty thousand lang po ang tinakbo niya for the last five years. Pero again, bumabiyahe yun ng Laguna, sa Los Baños, so dumadaan ng highway, saka expressways. So, ang gumagamit po nun is yung anak ko. So, para may peace of mind ako habang ginagamit niya yung sasakyan is investan ko na lang siya ng bagong apat na gulong. Apat lang naman po eh. Hindi na natin kailangan baguhin yung, uh, yung spare tire kasi yung spare tire is pwede mo lang siyang gamitin uh, during um, uh, maplat. Then ibalik rin po yung original na bago after mapavulcanize. Wag lang po natin kakalimutan. Kasi kaya po siya tinawag na spare, yun lang po use during emergency. Pero kung may extra po tayo at ayaw na natin yung hassle, kasi may hassle po yun na kasama. Kapag ginamit, pag nirecycle mo yung luma at gagamitin mo lang siya during flat tire, make sure na papalitan mo siya ulit after mo mapavulcanize yung bago. Pero kung gusto mong gamitin yung bago, so pag pinalit mo yung bago na spare tire, uh, hindi mo na siya kailangang palitan pag nailagay mo na. Pero again, sayang din naman kung naglagay ka ng bago na spare tire, kasi pag bago po yung mga apat na gulong, napakadalang po niyan na ma-flat. Talagang halos bibihira. Itong Raptor po for the last five years, parang dalawang beses lang po yata na flat. Sa totoo lang po. Isa, ang natatandaan ko, isa sa harap, and then isa sa likod. Wala na po akong matandaan na na-flat. So, imagine po, four wheels and tires for five years, twice lang na flat. So, pag ikaw yung gagamit na every five years magpapalit ka, pati later yung brand new na spare tire na hindi mo nagamit, papalitan mo na rin. So, mas sayang. So, ang ginagawa po namin is hindi na kami nagpapalit ng brand new pagdating sa spare tire. Nire-recycle namin yung mga magaganda pa. And normally, sa magaganda, yun din po yung last na spare tire mo. So, yun po, para makatipid tayo ng isang gulong. So, pwede, pa, pwede na naman po yun. Pwede. Para sa amin po ha, para sa amin. Okay? So, sana po makatulong itong information na to about sa mga nagtatanong kung kailangan mo bang magpalit after five years or ituloy mo lang hanggang eight years. So, sana po nakatulong yung mga info. And again, based sa information na nakuha po namin for the last five years dito sa Raptor, Uh, five years po talaga yung gulong. And talagang palitin na siya. Naupod siya at the same time, nag-start siyang mag-crack. Then yung isa po, yung nauna, nag, parang nagpulbos po yung, yung goma. Okay? So yun lang po. And again, uh, gaano man kaganda, kakondisyon yung sasakyan natin, at the end of the day, sa atin pa rin pong mga nagmamaneho yan. Ang safety natin, ng passenger, and yung buhay natin is nakasalalay sa ating mga nagmamaneho. So again, bigayan lang po sa daan. Ang daan po ay ginawa ng gobyerno para sa ating lahat. Huwag po sana nating isipin na sa atin lang. So bigayan lang po. And then tamang speed lang. Huwag po tayong masyadong mag-overspeed un- unless it's necessary in case of emergency or minsan nagmamadali tayo, hindi maiwasan. Pero ang pinaka-ideal po na speed na ginagamit ko normally is mabilis na yung eighty. So yun po ang average ko, eighty. But normally nag-average lang ako ng between sixty to eighty. Bibihira ko pong ma mapabilisan tong Raptor unless talagang nagmamadali lang. Okay? Kasi pagdating mo po ng one hundred and above, kahit gaano po kaganda yung brakes na mga yan, all disc brake po ang Raptor, ang stopping power mo po talagang compromise na. Pag in case na kailangan mong mag-sudden brake dahil may tumawid na na tao, na animals, baka, kambing, aso, pusa, mabibigla ka po dyan. And um, talagang ang initial reaction natin is magpreno. Pero for a speed more than one hundred kilometers per hour, hindi mo po yan basta mapapahinto yung sasakyan. Pero pag sa eighty, manageable pa siya. Manageable pa po. So, yun lang po. Uh, ingat po tayo lagi sa daan. Uh, make sure na safe tayong umuwi at may mga pamilya po tayong nag-aantay sa atin. So, okay po. Drive safe lagi and maraming salamat po. Sana nakatulong po itong information na galing mismo sa experience natin ng five years dito sa ating Ford Ranger Raptor First Gen twenty nineteen. Okay? Salamat po. Okay, good afternoon po ulit. Ito po yung sinasabi ko kanina, na ibaba na namin itong dalawang napalitang gulong ng Raptor natin. And ito po yung after five years, nag-crack po dito. So makita niyo po, pag nakalagay po ito, and dala-dala niya yung weight ng sasakyan, bumuka na po ito. And then itong kabila, same naman po pero mas maliit pa. Ito naman po, na bumubuka na rin siya kapag may weight na siya. So, hanapin natin yung production date nito. Yung production date niya. So twenty nineteen model po itong pickup natin. J R, kinanta man di bangir na ba lang?
Okay. So, four digits po yun. Binabanggit niya yung, ayun. So, forty-fifth week po ng twenty eighteen. Yan po ang production date niyan. So, December, kung forty-fifth week is nasa, ano po ba ang forty-five week? So, pa-check na lang po kung ano ang forty-fifth week. And then, year twenty eighteen. So, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. So, actually, six years. Pero almost twenty nineteen na po siya. Kasi twenty nineteen nilabas yung pick-up. So, check po natin itong isa. And same po, forty-fourth week naman po ito, twenty eighteen. So, kung titingnan naman natin yung tread niya, talagang palitin na rin po, mababa na. Pero, hindi po ito masyadong worry natin. Pero pagdating po sa mga madudulas na daan and pag, uh, tag-ulan, medyo hindi na po siya efficient sa grip niya dahil medyo mababa na yung, uh, spa, yung pinaka-tread niya. Pero ang worrying part po is yung nag-crack na siya. So pwede pong mag-version anytime pag na-overload natin ng konti and nasa high speed tayo, biglang ma-bump. So pwede pong mag-explode anytime. Yun po ang danger part ng, uh, tire explosion. So yun po. Ito po ang ating five-year review sa ating, uh, Ford Ranger Raptor twenty nineteen. Para po sa gulong lang muna. Sa gulong. Gagawa po ako ng another five years owner's review ng Raptor natin para i-, mas i-detail ko po doon lahat ng mga naging experiences natin, mga piyesang napalitan for the last five years. Okay? So ang ika-fifth year po niya is actually next month, July. July twenty nineteen po kasi ito na ilabas. Okay? So yun lang po and salamat. Sana po nakatulong itong information na to sa pagdidesisyon ninyo kung kailangan nyo na bang palitan ang gulong natin pag na-reach na yung five to six years. Okay? Salamat po.